Okay. Hello po. Alam niyo po ba na kasi nakita ko tong video na to sa ano, ah, napanood ko lang. Ay, galit. Galit ano? Galit mag-report. Okay, ito yon. Nakita ko to sa video na ibinabad nila yung apple sa maligamgam na tubig. Tapos sinubukan ko. Kasi ako kasi hugasan ko yan eh. Tapos kainin ko. Mahilig pa naman ako sa makintab. Napuno na ng wax yung tiyan ko. O, tingnan nyo to ha. Pakita ko lang to. Natapon ko na yung tubig. Yeah, hindi yan apple. Mukha ko pa yan. Sandali. Okay? Nakita nyo to? Oh, patay na kuko. Hindi yung patay na kuko. Naipit yan ng sasakyan eh. Okay, sandali ah. Ito ba? Kita nyo to? Itong isa na to, hindi masyado. Ewan ko, pero kinuskus ko na to sila kaganina eh. Lahat sila. Pero ito, halos wala akong makita. Okay, lapag. Ito oh, ikinuskus ko rin to kanina eh. Ng, ng paper towel. Ito yung ginamit ko oh. Kasi tiningnan ko kung matanggal akong wax. Eh, hindi ko naman nakita ang wax. Wala. Pero alam nyo ba, nung tinanggal ko siya dun sa binabad na tubig na maligamgam, nung matuyo, o tingnan mo yan. O, di ba? Ayan yung wax na ano? Ayan yung wax na sinasabi sa video, oh, totoo. Hala, napuno na gyud ng wax ang akong tiyan. Paano yan? Oh, hindi yan maganda sa katawan. Talaga naman, oo. Mahilig pa naman ako sa makintab dyan. Mm, makintab na apple kasi parang pinipili ko pa palagi yung mga makintab. Yun pala. Kintab wax lang pala yan. Mm, ayan na, sige. Kaya kayo, kung gusto nyo na ano, na malinis yung kakainin, mula ngayon, ibabad ko yan sa maligamgam. Ngayon ko lang talaga to. Ang tagal-tagal kumak- kumakain ng apple, oy. Maraming taon na. Ang dami ko ng wax na nakain. O sa mga bata nyo, ingatan nyo ako. Mag-iingat na ako. Mga yun pa lang ako magsimulang mag-ingat. Hmm. Okay.